Malakas ang ulan sa labas. Malakas ang ulan sa labas.
Naman tayo sa loob. Kanina tayo nagpa-plastering, ngayon tayo ay magpapaltada.
Wala sa trabaho.
Yan o.
Maulan. Pag maulan, nasa loob ng bahay. Hindi pag maulan. Kwentuhan, kami hindi. Tuloy ang trabaho.
Yan o. Alam nyo, basta-basta. Ang yayabang mong trabaho, marami kang trabaho.
Yabang mo lang, marami kang gagawa.
Marami na akong gagawa. Wala kang lokohan mo. Kung mahilig lang magpalakas. Mahilig magpalakas sa nagpapagawa.
Ha? Mahilig ka lang magpalakas.
Mahilig ka lang magpalakas
sa nagpapagawa. Sa totoo, wala kang ibang gagawa. Oo, wala akong gagawa. Wala akong trabaho. Wala. Wala akong trabaho.
Walang wala.
Wala akong kasawa-sawa. Oh. Bakit?
Pido pa,
yabangan mo. Huwag mo yabangan si Pido.
Nag-live ka?
Ano? Oo. Yabangan mo si Pido eh. Huwag mo yayabangan si Pido. Huwag binabasta-basta. Baka yung kaya mong gawin, kayanin din ni Pido yan. Sige, ingat ka dyan. Salamat.